Pambansang Pagpapaunlad. Pilipino ang wikang pambansa natin. Ang ibang mga tao sa probinsya ay mayroong sariling wika, ngunit marunong din silang magsalita ng Filipino. Medyo dumadami ang mga Pilipino na hindi marunong magsalita ng Filipino. Ngunit, paano nga ba natin magagamit ang ating wika patungo sa kaunlaran ng ating bansa? Halos lahat ng mga Pilipino ay marunong umintindi at magsalita nito. Napakarami na ang naiambag ng wikang pambansa natin. Isang halimbawa sa maraming naiambag ay ang pagkakaunawaan. Kung wala ang Pilipino, mahihirapan tayo mga Pinoy, lalo na ang ating Pangulo na makikipag-ugnayan sa iba't ibang probinsya ng ating bansa. Tayong mga Pinoy ay mayroong 100 mahigit na wika. Ang dami ng mga salitang naidagdag sa ating wika, kaya dapat basahin natin palagi ang diksyonaryo upang magkaroon tayo ng bagong kaalaman sa wikang Filipino. Nakakalungkot nang sabihin na marami pa ring mga Pilipino ang nagmamaliit sa wikang Filipino. Ang mga Pilipino ay dapat laging maging handa na ipagtanggol ang Filipino. Huwag natin tignan na mababa ito. Ang wika ay hindi pangkaraniwang wika. Dapat natin itong pagyamanin. Kaya dapat bawat Pilipino, mahirap man o mayaman, bata o matanda, nasa probinsya man o nasa bayan, marunong magsalita ng wikang Pilipino. Gamitin natin ito palagi kung kaya't ito ang natatanging susi para umunlad ang ating bansa.